Itinuturing itong hiyas ng Russian Air Force, isang ikalimang henerasyong fighter jet na kayang tapatan at lampasan pa ang kakayahan ng mga United States made na F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima. Pero ito ay isang kabiguan. Ang sunod-sunod na pagkakamali, korupsyon, at kakaibang desisyon ang nagdulot ng halos kawalang silbi nito para sa Russia, kahit nakikipagdigma laban sa Ukraine. Ito ang Su limampu't pito Felon, pinaka-advanced na fighter jet ng Russia, ngunit sobrang sira kaya natatakot lumipad sa Ukraine. Kung titingnan mo ang jet sa papel, mukha talaga itong pambato ng mundo na dapat sana. Ayon sa Front Intelligence, ang jet ay nananatiling pinaka-advanced na alok ng bansa. Pinatutunayan ito ng detalye mula sa Aero Corner na nagsasabing ang Su limampu't pito ay kayang mag-cruise sa speed ng halos isang libo tatlong daan at labing walong milya kada oras sa distansyang dalawang libo isang daan at walumpu't anim milya. Perpekto ang jet na ito para sa digmaan sa Ukraine dahil kaya nitong abutin ang anumang target ng Russia. Makakabalik ito sa base ng hindi nagre-refuel. Ang fifth-generation fighter ng Russia ay may siling na anim na pat anim na libong talampakan at kayang umakyat ng anim na puot apat na libong talampakan sa isang minuto. Idinagdag pa ng Army Recognition sa mga kahangahangang specs na ang Su limampu't pito ay may dalawang internal weapons bay at kayang maglunsad ng iba't ibang uri ng mga misil. Pinakamahalaga rito ang R pitumpu't pitong M Active Radar Guided Missile para sa long-range strike at ang R pitumpu't apat M Infrared Guided Missile para kapag sumabak ang eroplano sa laban kontra ibang fighter jet. Ang Sukhoi limampu't pito ay may anti-radiation missiles laban sa radar, espasyo para sa guided bombs, anti-ship at stealth cruise missiles para sa precision strikes. Dagdag pa ang tatlong Pumem G S H H, tatlumpu't isa cannon at stealth. Kaya't isa itong makapangyarihang fighter jet sa pag-atake. Sa papel, sinasabi ng mga espesipikasyong ito na hindi dapat kayang gawin ng Ukraine ang kahit ano laban sa Su limampu't pito. Wala talaga itong mga fighter jet na kayang tumapat sa mga kakayahan na dapat ay kayang ibigay ng Sukhoi limampu't pito. Makakatanggap ang Ukraine ng hanggang siyamnapu't limang F labing pito mula sa mga kanluraning kaalyado nito, ayon sa ulat ng Cable News Network noong Pebrero. Pero ang mga iyon ay mga ikaapat na henerasyong fighter na dapat ay kayang-kaya ng Su limampu't pito ng madali. Ang natitirang mga fighter jet ng Ukraine na binubuo ng kakaunting mga eroplanong mula pa noong panahon ng Soviet, gaya ng Su dalawampu't lima, Su dalawampu't pito at Mikoyan Gurevich dalawampu't siyam ay hindi rin gaanong magagawa laban sa isang Sukhoi limampu't pito sa isang labanan. Ang kakayahan ng bagong Russian jet sa stealth ay dapat magbigay daan dito na makalapit ng palihim sa alinman sa mga jet na iyon para mapabagsak ang mga ito. Tungkol naman sa stealth, kapag isinama mo pa ang bilis at taas ng service ceiling ng Sukhoi limampu't pito, Siguradong bangungot ito. Kahit malakas ang air defense ng Ukraine, ang Su limampu't pito ay dapat maging tagapuksa nila. Ang Sukhoi limampu't pito, isang fifth generation fighter jet ng Russia na dinisenyo para makuha ang air superiority laban sa mga bansang mas maraming eroplano, ay wala sa Ukraine. Hindi talaga. At hindi pa ito nangyari mula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang kanyang malawakang pananakop noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Lumilitaw ang tanong, bakit? May ilan na positibo ang tingin sa desisyon ng Russia na hindi ipadala ang Su limampu't pito. Ayon kay Brandon J. Vichot, hindi ipinapadala ang Su limampu't pito sa Ukraine para sa pambansang interes. Hindi dahil sa kakulangan, kundi gusto ni Putin na maiwasan ang pagkawala ng pinaka-advanced na fighter jet ng Russia, lalo na't marami pang mas lumang eroplanong pandigma ang pwedeng gamitin. Ayon kay Vichot, logical ito dahil kailangan din ng Russia ang kanluran para makabuo ng mas maraming Su limampu't pito. Gumamit ang mga Ruso ng bahagi mula kanluran sa paggawa ng Su limampu't pito. At dahil na-sanction na ngayon ang Russia bilang resulta ng kanilang pananakop sa Ukraine, kailangan maging maingat ng Moscow kung paano at kailan nila gagamitin ang mga advanced na eroplanong pandigma na ito. At muli, hindi naman mali si Vichet. Ang mga isyong ito ay tiyak na nakaapekto sa sobrang limitadong paggamit ng Russia sa Su limampu't pito, kung saan nililimitahan nila ang kanilang fifth generation fighter sa pagpapaputok mula sa malayo papunta sa Ukraine. Napansin ng Western Intelligence noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na simula Hunyo dalawang libo at dalawampu't dalawa ang Sukhoi limampu't pito ay nagpapaputok ng long-range missiles mula loob ng Russian airspace. Ayon kay Wes O'Donnell, inatasan silang supilin ang air defense at magsagawa ng precision strikes. Dagdag niya, ayos lang iyon. Gayunpaman, ito ay mga bagay na kaya ring gawin ng iba pang aerial platforms ng Russia. Sayang namang gawing aerial platform lang ang napakagandang jet na nagdadala ng mga misil habang ligtas na nakalutang sa ibabaw ng Russia. Dapat sana'y nangingibabaw ang jet na ito at hinahadlangan ang aerial assaults ng Ukraine laban sa Russia, pero hindi iyon ang nangyayari. At ang totoong dahilan kung bakit, bukod pa sa pag-aalala ng Russia na mawalan ng alinman sa mga jet ng hindi kinakailangan, ay nauuwi sa dalawang salita. Nabanggit na namin ito ilang beses sa video at sa papel. Ang totoo, ang unang stealth at fifth generation fighter jet ng Russia, walang saysay ang mga numero sa papel. Kung di nakakakita ang jet mo, di ito makakalaban o mananalo. Maraming operational na problema ang Su limampu't pito, kaya malayo pa itong maging katapat ng F tatlumpu't lima. At sa totoo lang, hindi ito mas magaling kaysa sa alinman sa mga fourth generation na fighter na kaya nang gamitin ng Russia. May mga problema na sa Sukhoi limampu't pito simula pa noong umpisa. Sa totoo lang, ito ay no orihinal na dapat na isang fighter jet na binuo ng magkatuwang ng Russia at India. Ang kolaborasyon ay sagot ng Russia sa F thirty-five program. Handang tumulong ang NATO sa United States sa paggawa ng fifth generation fighter. Pero may mga kaalyado rin ang Russia para sa kaparehong jet. Hindi nagtagal ang kaalyadong iyon. Ayon sa diplomat noong Abril dalawang libo at labing walo, umatras agad ang India sa Sukhoi limampu't pito program dahil sa iba't ibang issue. Ito sana ay isang labing isa taong kolaborasyon na magre-resulta sa isa sa, kung hindi man ang pinakamahusay na fighter jet na nakita ng mundo. Pero umalis na ang India at may magandang dahilan. Sa nakalipas na dalawang taon, paulit-ulit na ipinahayag ng Indian Air Force o Indian Air Force ang kagustuhan nitong umatras sa programa dahil sa hindi pagkakasundo sa plano ng gastos, teknolohiya, at kakayahan ng eroplano, isinulat ng diplomat noon. Mahalaga ang apat na salitang kakayahan ng teknolohiya ng eroplano sa pahayag na iyon. Ang Sukhoi limampu't pito ay humarap sa maraming teknolohikal na issue noong dalawang libo at labing walo at karamihan dito ay hindi pa rin nalulutas hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Sukhoi limampu't pito ay tinuturing na papel na tigre sa fighter jets. At kulang ito sa aspetong dapat sanay nagtatangi rito bilang fifth generation fighter. Wala talaga itong stealth mula simula, or kung meron man, sobrang hina nito kumpara sa United States made fifth generation fighter jets. Itinampok ng Center for European Policy Analysis or Center for European Policy Analysis ang kakulangan ng stealth na ito sa isang artikulo noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Ipinunto nito na ang epektibong disenyo ng stealth ay tungkol sa pagpapaliit ng radar cross-section o radar cross-section ng isang eroplano hanggat maaari. Sa perpektong mundo, di lilitaw ang eroplano sa radar, pero di pa ito posible. Kaya, dapat ang fifth generation fighter ay may sobrang liit na radar cross-section na parang maliit na lumilipad na bagay ito, hindi na dapat intindihin ng kalaban. Ang maliit na radar cross-section ay dahilan kaya nauunahan ng fifth generation fighters ang mas lumang eroplano. Bukod dito, mas mahirap silang matrack at matamaan ng air defense units. Sabi ng sistema ng impormasyon sa paglipad at airspace, ang radar profile ng Sukhoi limampu't pito ay katulad ng top ikaapat na henerasyon fighter. Bagamat bagamat maayos na radar cross-section na iyon, hindi pa rin ito ang halos hindi makita na kinakailangan para maging epektibo ang isang fifth generation na fighter. Ayon sa Aviation Geek Club noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima ay may radar cross-section na isang libo hanggang sampung libong beses na mas maliit kaysa Sukhoi limampu't pito. Galing ang problema sa pilosopiya ng disenyo ng Rusya sa Sukhoi limampu't pito. Ang layunin ay baguhin ang umiiral na airframe, ang Sukhoi dalawampu't pito, dalawampu't pito upang mapalaki ang pagbawas ng radar cross-section nang hindi kinakailangang magdisenyo ng panibagong airframe mula sa simula. Ayon sa Aviation Geek Club, sinipi nila ang eksperto sa abyasyon na si Abhirup Sengupta na nagsabing, "Kaya, ang Su limampu't pito ay hindi ginawa mula sa simula. Gumamit ang Russia ng lumang airframe marahil upang makatipid hanggat maaari. Ang resulta ay eroplanong may radar cross-section na halos katulad ng lumang Russian airframe. Bukod pa dyan, problema rin ang mga makina ng Su limampu't pito. Pero pag-uusapan natin yan mamaya. Ang Sukhoi limampu't pito ay hindi tunay na stealth fighter jet, kahit marami itong katangiang inaasahan sa ganitong jet. Binanggit ito ni O'Donnell sa pagsusuri niya ng Sukhoi limampu't pito. Ang mga totoong fifth-generation fighter tulad ng F dalawampu't dalawa at F tatlumpu't lima ng Amerika ay may dalawang pangunahing katangian: mababang obserbasyon sa radar, infrared, at visual na palatandaan dahil sa mababang radar cross-section or radar cross-section. Kasama rin ang supercruise, na lumilipad ng supersonic ng hindi agad nauubos ang gasolina. Wala ang Sukhoi limampu't pito nito. May stealth fighter ang Russia na madaling makita. Ngunit hindi lang ito ang problema ng Su limampu't pito. Bukod sa madaling makita ng radar ng kalaban, kalahating bulag din ang Su limampu't pito. Ayon kay David Axe sa isang artikulo ng Trench Art, kulang sa mahahalagang bahagi at kargamento gaya ng sensor pods, ang Sukhoi Su limampu't pito stealth fighter ng Russian Air Force na mahalaga para makita ang mga target sa lupa. Hindi makita ng Su limampu't pito ang mga target na gustong sirain ni Putin. Para saan ang fighter jet na palihim papasok at magpapasabog ng misil at bomba sa mga lungsod ng Ukraine kung hindi makapasok ng palihim ang jet at hindi rin makita ang mga target? Ibinunyag ng Front Intelligence noong Agosto labinlima gamit ang ilang dokumentong Ruso kung gaano kalalala ang kakayahan ng Sukhoi limampu't pito sa pagtukoy ng target. Batay sa mga dokumento, na ipapadala na ang mga jet sa Russia at posibleng sa mga kaalyado kahit kulang pa sa ilang mahalagang sistema sa pagtukoy ng target na mahalaga upang matiyak na magiging kasing lakas ng inaasahan ang jet bilang isang puwersang pandigma. Kabilang sa mga nawawala ang M P P U limampu. Ang module na ito ay gawa sa microchip mula sa Micropribor plant na siyang gumagawa ng module. Hindi makuha dahil sa mga parusa ng kanluran. Ang Ministeryo ng Depensa ng Rusya ay tumanggap din ng mga Sukhoi limampu't pito na walang isang daan at isang K S N Electro-Optical Targeting System noong dalawang libo at dalawampu't isa.
Sabi ng Front Intelligence, nagbibigay ang sistema ng jet ng passive infrared detection at surveillance sa lahat ng panahon. Ito ang bahagi na nagpapahintulot sa jet na tukuyin at tamaan ang mga target sa lupa at wala talaga ito roon. Sa marami sa Sukhoi, limampu't pito ng Rusya, malinaw na naramdaman ng Rusya na maaari nitong ipasok sa serbisyo ang mga Sukhoi limampu't pito nito noong dalawang libo at dalawampu't isa at idagdag na lang ang mga kulang na bahagi sa susunod. Sinimulan ni Putin ang digmaan sa Ukraine, kaya sunod-sunod ang parusang ipinataw ng kanluran. Ngayon, naiwan ang Rusya sa fifth generation na plataporma na halos hindi makita kahit may mga available na bahagi. Dagdag pa ni O'Donnell, ang electronically scanned array or electronically scanned array radars ng Rusya ay napag-iiwanan kumpara sa ginagamit ng kanluran. Ang electronically scanned array ay kinakailangan para sa mga makabagong fighter jets. Nagpapahintulot ito ng pagsubaybay ng maraming target, paglaban sa jamming at operasyon sa iba't ibang mode ng walang malalaking galaw. Pero ito ang problema. Ang teknolohiya ng electronically scanned array ng Russia ay nahuhuli kumpara sa United States at maging sa karamihan ng mga sistemang Europeo. Ayon kay O'Donnell, kaunti lang ang transmit receiver modules ng electronically scanned array ng Russia, kaya nagkakaroon ito ng problema sa resolusyon at abot. Mas malinaw pa rin ang nakikita ng mga Western na ikaapat at ikalimang henerasyong fighter kumpara sa Sukhoi limampu't pito. May malalakas namang missile ang Sukhoi limampu't pito pero hindi ito sapat para sa pangangailangan ng Russia. Sa perpektong mundo, dapat may missile ang ikalimang henerasyong fighter na tumatama kahit lampas sa visual range. Malaki ang epekto ng ganitong missile. Kung kailangang lumapit pa ang jet, nawawala ang isa nitong kalamangan. Ayon sa sistema ng impormasyon sa paglipad at airspace, hindi naman maraming missile ang Sukhoi limampu't pito na kayang iputok mula sa labas ng abot ng ibang fighter jet. Maliban sa R tatlumpu't pito M Axehead na dinisenyo para tumarget ng mga bombers at cruise missiles na hindi gaanong nakakamanobra. Nahihirapan ang Russia na makabuo ng mga air-to-air missile system na kayang tumapat sa mga sandata ng kanluran pagdating sa liksi, abot, at pagiging maaasahan. Ipinagmamalaki ng Russia ang mga bagong missile nila, pero hindi pa ito malaking tulong sa Su limampu't pito ngayon. Matindi ang laban sa Ukraine, kaya kailangan ng Russia ng jet na kayang pabagsakin ang F labing pito at mga Soviet-era fighter ng Ukraine. Wala sila nito. Kahit may kalabang jet malapit, malalaman lang nila kung may paparating na missile. Kaya may stealth jet ang Russia kahit di naman totoong stealthy. Isang modernong fighter na hindi kayang makita ang mga target at kulang pa sa missile na nagbibigay ng kalamangan sa fifth generation fighters. Paano pa ba lalala ang sitwasyon para sa Su limampu't pito? Hindi akmang makina o hindi pa tapos ay dagdag sa marami pang problema ng Sukhoi.
limampu't pito. Binanggit namin sa video na tatalakayin pa ang mga makina ng Sukhoi limampu't pito. Sila rin ay malaking problema para sa ikalimang henerasyon ng fighter ng Rusya. Kahit umatras ang India sa pakikipagtulungan sa Rusya sa Sukhoi limampu't pito, umaasa pa rin ang Rusya na maibenta ito sa India kapag tapos na. Sinubukan nitong gawin iyon noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima kasama ang isang package na kinabibilangan ng mga airframe, lokal na produksyon, paglilipat ng teknolohiya, at pinabilis na iskedyul ng paghahatid ayon sa Defense Express. Ayon sa ulat, inialok ng Rusya ang Sukhoi limampu't pito kahit wala pa itong makina. Hindi pa ito ang mga makinang gusto ng India. Nagpustahan ang Rusya na maghihintay ang India para sa advanced na A L limampu't isa F isa na makina na inaasahan ng Rusya na makakatulong sa ilang issue ng Sukhoi limampu't pito pagdating sa stealth. Nasa maagang prototyping pa ang mga makinang iyon at itinulak ng Rusya ang pagkumpleto sa dalawang libo at dalawampu't pito. Hindi interesado ang India bumili ng fighter jet na hindi pa kayang lumipad, kaya nawalan ng benta ang Rusya. Tumanggi ang India. Noong Agosto labing apat, mas pinili ng India ang Rafale fighter jet mula Pransya kaysa Su limampu't pito, ayon sa ulat ng United dalawampu't apat Media. Ang huling pako sa alyansa ng Russia at India para sa Su limampu't pito ay tuluyan ng ipinako. Hindi ibig sabihin na walang makina ang Su limampu't pito. Gaya ng nabanggit, ginagamit ng Russia ang jet para maglunsad ng mga misil at bomba sa Ukraine mula sa kanilang teritoryo, kaya malinaw na kaya nitong lumipad. Gayunpaman, ang bagong makina na dapat sana'y magpapagana sa Su limampu't pito mula pa noong simula ay hindi pa handa at matatagalan pa bago ito magamit. Sabi ni O'Donnell, ginagamit ng mga gumagawa ng produksyon ang A L four F isa, isang inay-update na Su tatlumpu't lima na makina. Malakas ito, pero hindi abot sa lakas ng panglimang henerasyon dahil kulang sa tamang makina. Kailangan ng Su limampu't pito ng afterburners para matagal na lumampas sa bilis ng tunog. Kaya hindi ito kayang mag-supercruise. At alam mo ba kung ano ang ginagawa ng afterburners? Nagiiwan sila ng heat signatures na nagpapawala ng pagiging stealth ng isang eroplano. Tuloy pa rin ang mga problema ng Sukhoi limampu't pito batay sa ulat ng intelihensya. Nahirapan ang pagde-develop ng jet dahil sa korupsyon. Sa audit noong dalawang libo at dalawampu't lima sa Komsomolsk-on-Amur Aircraft Plant ng Sukhoi Corporation, Natuklasang madalas pinaghalo ang gastos sa military at commercial na kontrata sa accounting. Nanatiling formal ang pamamahala kaya nagkaroon ng puwang sa mataas na presyo at nakatagong subsidya ayon sa ulat. May mga hindi kaugnay na gastos na isinama sa maraming invoice ng outlet. Kumukuha ng pondo ang mga tagagawa ng depensa ng Rusya, kaya nababawasan ang pera para sa ikalimang henerasyong fighter jet. Sinubukan ng Rusya na ipakita ang Su limampu't pito sa Zhuhai Air Show ng China, ayon sa The National Interest noong Nobyembre. Ano ang naging hatol ng China? Hindi kahanga-hanga ang jet. Pinagtawanan ang kalidad nito sa social media. Ayon sa ulat, na maaring mangahulugan na isa pang potensyal na customer ang nawala bukod pa sa India. Kahit walang ibang problema, may isa pang malaking issue ang Russia. Napatunayan ng Ukraine na kaya nitong patamaan ang Su limampu't pito. Oo. Nangyari ang pagtama habang nasa lupa ayon sa Royal United Services Institute noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat at kumpirmado ang pag-atake. Kinumpirma ng satellite photos na nawalan ang Russia ng Su limampu't pito na dapat ligtas sa isang airbase na sinasabing lampas sa abot ng Ukraine. Hindi na nakapagtataka kung bakit ayaw ng Russia na gamitin ang Sukhoi limampu't pito laban sa Ukraine. Halos wala namang mahalagang bagay na mailalabas. Oo, ang posibilidad ng hindi kailangang pagkalugi ang dahilan kaya hindi ginamit ng Russia ang pinakamakabagong aerial platform sa Ukraine. Pero ito ay isang jet na hindi pumapasa sa mga pamantayan na dapat taglayin ng isang fifth-generation fighter kahit ano pa ang nakasulat sa papel. Hindi rin maganda ang mga missile nito. Ang disenyo nito ay mula pa rin sa ikaapat na henerasyon ng pilosopiya ng Russia. Biktima rin ng korupsyon sa Russia ang Su limampu't pito. Hindi na-impress ang India at China na mga pinakamalaking customer ng jet na ito. Tinalikuran pa ito ng India. Hindi pagsali ng Su limampu't pito sa Ukraine ay damage control, isang hayagang pagtatangka upang maiwasan ang pagkasira ng reputasyon. Habang umaasa ang Russia na maibenta ang kanilang problemadong stealth fighters sa ibang mga bansa sa hinaharap. May kakaibang nangyari sa kwentong ito. Kahit may mga problema, nitong Agosto, nagsimulang magpadala ang Russia ng Sukhoi limampu't pito Squash sa Ukraine. Inihayag ni Wes O'Donnell noong Agosto labing pito na may bagong formasyon na taktika ang Russia para sa kanilang ikalimang henerasyong fighter. Isang Su limampu't pito ang nag-a-air cover, habang dalawa ang umaatake gamit ang standoff weapons. Sa tingin namin, Nakakatulong ito sa paglutas ng problema sa kalahating pagkabulag. Maaaring iba ang totoong dahilan ng paggamit ng Russia sa Sukhoi limampu't pito kaysa sa nakikita. Mas mahalaga rito ang ligtas na pagkuha ng datos para sa pagsusuri ng armas, sabi ni O'Donnell, kaysa sa labanan sa ere. Magandang paalala na iba ang ibig sabihin ng combat proven sa marketing ng Russia kaysa sa kanluran. Para sa Felon, ang mahalaga ay mapatunayan na gumagana ang mga misil, hindi ang mismong eroplano. Ang meron tayo dito ay isang uri ng pagde-deploy ng Sukhoi limampu't pito. Nakatuon ito sa pag-iwas ng panganib sa jet, na ang responsibilidad ay nasa mga misil, hindi sa jet mismo. Gayunpaman, lumilipad pa rin ang Su limampu't pito sa Ukraine. Hindi ito magandang senyales para sa Russia, ayon kay O'Donnell, dahil ang pagdami ng deployment ay mas dulot ng desperasyon kaysa bagong kumpiyansa sa kanilang fighter jet. Ang Sukhoi limampu't pito ay kayang iwasan ang karamihan ng air defenses ng Ukraine na nakakapabagsak sa Su tatlumpu't lima at iba pang lumang aerial platforms ng Russia. Ibig sabihin, nawalan ng saysay ang orihinal na dahilan ng Russia sa hindi pag-deploy ng Su limampu't pito. Mas mataas na ngayon ang posibilidad ng mga hindi kailangang pagkatalo dahil napilitan na ang Russia na gamitin ito dahil sa kanilang desperasyon. Isang eroplanong alam nilang hindi kasing husay ng inaangkin nila pagdating sa himpapawid ng Ukraine. Abangan ninyo ito. Malamang hindi na magtatagal at gagawa na kami ng video tungkol sa kung paano pinabagsak ng Ukraine ang isang Su limampu't pito mula sa himpapawid. Kung talagang porsigido ang Russia sa bagong formasyon nito, ang tinatawag nilang fifth generation fighter ay mas bagay pang tawaging fifth generation flop. Kung gusto mong makita ang laban ng isang tunay na fighter kontra Soviet-era plataporma ng Ukraine, maipapakita namin ito. Panoorin ang aming video tungkol sa unang pagtatagpo ng NATO F tatlumpu't lima at Russian Su dalawampu't apat at Su dalawampu't pito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pagkabigo ng militar ng Russia. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.